Yan, good. Magandang hapon mga idol. Ayan, nandito tayo sa spot ngayon. Ah, may nagsasabi sa atin na merong daw malalaking liwalo rito saka mga tilapia. Bali, kailan tayo tataw-taw rito mga kadiskarte. Ayan. Tabon kung tawagin to dito sa Barangay Cruz Roja. Ang ganda ng ano niya, oh, ng spot niya. Ayan mga kadiskarte, yung lugar. Oh, diba? Yan mga master yung lalakaran natin, bukid. Bali naghanap tayo ng magandang matatawtawan dito. Tapos pinuntahan ko kanina mga kakadiskarte, ma, ma, ano, mainit, bilad. Yan, hanap tayo may puno, matatawtawan. Pwesto natin. Sakto may mga bata rito. Uh, by the way, uh, shoutout nga pala sa inyong lahat mga kadiskarte. Yan. Sa silent viewer natin dyan, shoutout po. Siyempre, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa channel ko dyan. Ayan, tayo sa tayo ng spot. Mas may huli na. Tiksay, ano. Hanap ng spot. Maaga siguro, ano, lutang. Ang ganda ng
Lutang.
at tayong spot dito. Mga shoutout, man, naniniksay. Ayan. Layo na nilakad natin mga kadiskarte. Tiyaga-tiyaga na talaga para makakita ng spot. Ay. Yan, daanan tayo naniniksay. Ako, wala na rito. Siguro, doon tayo sa ilalim puno ron. Balik tayo. Ayan. Laglag ako. Laglag. <laughs> Laglag ako. Laglag ako ron, no, sa pilapil. Aray, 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 dami ibok. Aray, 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 aray. Di pala ibok, antik. Yun, nadaanan ko yun. Lalaki.
Alas. Sakit mga gat. Ang dampa. Huli. <laughs> Huli na naman. Mga idol, oh. Mga master. Oh. Liwalo na naman, oh. <laughs> Liwalo na naman. Apat na. Liwalo na naman mga kadiskarte, oh. Apat na yung huli kong liwalo. Haha, puro liwalo mga master, oh. Huli ko, oh. <laughs> Ayun. <laughs> Tulog dito. <laughs> Sumunod dito sa may spot. Ayun na. Nalit ako. Sayang. Mali. Yun, oh. Ito yung sinasabi ko mga kadiskarte, liwalo, oh. May malalaki pa raw ditong liwalo mga kadiskarte. Ayan. Liwalo una, unang huli natin, oh. Ito.
Dito naman. Yun ah. Yun. Laking liwalo na to. Woo! Laking liwalo. Oh, mga kadiskarte oh. Oh. Hmm. Okay. <laughs> Laki ng liwalo. Pare, puro liwalo. Puro liwalo. Nako po. Eto, yung pamilya ko isa. Kaso pagod niyo nga lang. Medyo malayo-layo.
Layo naman pala.
<laughs> Ano, puro liwalo. Yan masarap.
Ba't sa likod namin?
Ha?
Ito ba, tawtawan?
Kaya nga, tinesting ko lang nga lang eh. Puro.
Makagat naman ah.
Aray ko.
Ano pa mo?
Bulate.
Makagat, ma ano nga lang, makulit nga lang yan, ano? Ay, pag na, ay, tandaan mo na pala huli ah. Sarap yung pangat.
Hmm.
Sampalok. Yun ba, dating bahay nila Mora, doon ka mamaril dyan, Paul.
Bad.
Namamaril din yung kuya niya eh.
Hmm. Aray, aray, aray.
Kung makahuli ng bulig ay kaka, ano eh, binti.
May namamaril dyan ah. Nata mo?
Wala. Ay, nakakotse.
Hindi, meron dyan. May dalang air dyan. Tiksay. May lighter ka ba dyan?
Wala.
Dami.
Huli. Ah, laki ng liwalo. <laughs> May liwalo na naman mga master oh. <laughs> Puro liwalo na dadali natin dito oh. Mga good size na liwalo mga master oh. Ano? Mga kadiskarte oh. For good size na liwalo na dadali natin dito oh. Yan, shoutout sa inyo ng lahat mga master. Ito, pugad ng liwalo. Yung spot na to, pugad ng liwalo mga master. Ayun, huli ko. Puro liwalo oh, lalaki, for good size. Oh. Hmm. Yan mga master. Ayan yung spot natin ng liwalo. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga master.
Ayan mga master, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ito, nakapag-adventure na naman ako. Ayan, ang huli ko nga lang sa spot na to mga kadiskarte. Ito oh. Puro liwalo. Pero good size siya mga kadiskarte oh. Ang dami. Isang klaseng isda lang nahuli ko rito mga kadiskarte. Ang ganda pa naman ng spot natin oh. Oh. Ang ganda pa naman ng spot kaso walang tilapia. Puro liwalo lang nahuli ko rito mga master. Ngayon at sa nga pala, at maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko mga kadiskarte. Ayan. Lalo na sa Team Zombie, ayan, maraming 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 salamat po. Lalo kay Sir Meryl Ventura at kay Ma'am Bioli Lopez. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, tapos na. At wala na po akong ano, pamain, ubos na. Oh. Ubos na yung pamain ko. Uwi na. Nag-enjoy naman mga ano, kadiskarte. Nag-enjoy naman sa pag-fishing sa may bagong spot na to. Ayan, nakahuli naman ako ng pangulam mga kadiskarte, nakatipid naman. Paano, hanggang dito na lang at shoutout sa inyo lahat. Thank you for watching and bye bye. God bless sa inyo lahat. Bye bye.